Ang video na ito, mga kaubayan, ay narito po ako sa bundok. At naghanap ng halamang gamot. Isa sa aking nadaanan, ito, tibeg. Mga kaubayan, itong tibeg. Ito. Itong tibeg na ito, mga kaubayan, matagal ko nang ipinalabas tong tibeg na ito, na pag may tubig, may tibeg. Yan po, mga kaubayan. Kasi sa kabundukan, pag nakakita kami ng tubig, ay ng tibeg, may tubig sa bundok. Pinagkukunan namin ng tubig na iniinom yan, mga kaubayan. Ngayon po, nadaanan namin, nadaanan ko, itong tibeg, may bunga, oh, may mga hinog na. Itong tibeg na ito, ay masarap po ito. Masarap po ito, kinakain po ito, itong tibeg na ito. Yan po. Ginagawa naming palaman ito, mga kaubayan, itong tibeg na ito. Medyo hilaw pa. Mapurol ang itak. Kasi naghanap ako ng tugatoy. Ayan, oh. Masarap po ito. Majuse. Pag marami kayong tibeg, mga kaubayan, pag maraming bungang tibeg at maraming hinog, kunin nyo po. Masarap pong kainin yan. Marami po. Masarap kainin. Maganda, masarap din pong gawing palaman yan, mga kaubayan. Ang pagkuha ng tubig yan, kasi yung tubig niyan, gamot po yan sa UTI at kidney stone. Mabisa po yan, yung tubig niyan, mga kaubayan. Na, kon, itong tibeg na ito. At yung bunga niyan, masarap na gawing palaman yan. Yung bunga niyan, kinukuha yung bunga niyan, yung hinog po, binabalatan. Huwag nang tanggalin yung buto. Pagkatapos po, iluluto po yan. Lagyan nyo ng panutsa o kaya honeybee. Napakasarap pong palaman yan, mga kaubayan. Subukan nyo po, wala pong masama. Na kuwan, basta't nakakita kayo ng tibeg kasi itong tibeg na ito ay nagkalat lamang po. Kahit saan po kayo pumunta. Kaya pa kukunin ko po lahat yan, yung bunga niyan. At Kakainin namin, mimerindahin namin, mga kaubayan. Kaya subaybayan niyo po yung mga gagawin kong videos dito kasi maghanap po ako ngayon ng tugatoy. Tugatoy ang, kaya may dala po akong itak, maghanap ako ng tugatoy, mga kaubayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.